Yun mga boss. Bali, magta-top up tayo sa sarili ko mga boss. Yun. Bibili tayo ng um, sa bonus. Bili natin tong backup card. Yun, para mag top up mga boss. Eto, punta lang kayo dito sa mall. Tapos sa recharge, makikita nyo dyan yung U I D nyo. Yan lang yung ibibigay nyo sa akin mga boss. U I D lang, okay? BossACE Authorized Unipin Reseller. Yan, kuha tayo nitong two two seven coupon. Bili natin yan mga boss. Yan, makikita nyo na lang dyan sa mail ko. Um, dyan mapupunta yung coupon. Ayan, ito na. O, di ba? Top up na tayo mga boss. Uy, may, may ano siya, may free fund siya na forty, ano, forty-six. Yun, di ba? Ayun, may free. Ayan, oh, top up ko na. O, di ba? Claim na natin to mga boss. Boom, panis. O, di ba? Tapos, yung coupon na yan mga boss, yan yung gagamitin natin pang top up. Unahin na natin dito sa backup. Yan, bili natin to. Okay. Boom. Ganun lang, oh. One click lang. One click lang yung pagbili. Dahil meron na tayong coupon. Tapos, check natin yung coupon natin. Bali sa two two seven yan. Ang nabawas. Check natin. two two seven minus one nine nine. Nabawas siya ng twenty-eight coupon. O, di ba? Meron pa tayong nine nine nine. Tapos, bili pa tayo nitong Battle Pass naman. Worth it rin daw to eh. Kaya, bili natin mga boss. Ito. Bili natin tong sale. Itong merong metal bat deluxe. Boom, panis. So, di ba? Meron pa siyang pa pa stick stick. Pero wag na natin i-share. Yun. Maya na tayo mag-claim niyan. Oy, dami. Check natin ulit kung ilan na bawas sa two two seven natin na tinap up na ano. two two seven minus twenty-eight kanina.
one nine nine, check nga na, claim na natin mga boss. Boom, unlock na natin si Metal Bat. Okay, punta ulit tayo sa bag. Asa na yung ito, meron pa tayong thirty, ano, thirty-one minus thirty-one. Bali one hundred sixty-eight pala yun mga boss. Ayos.